So what's up mga ka-alright? Ito na naman tayo, vlog tayo ngayon kasi birthday ni Freda eh. Dineclare ni Bongbong. So salamat BBM. Walang pasok ngayon, makakalakwatsa kami. Ayan si Red, papasok na. Sa car, alis kami, punta kami sa Seda Hotel. Doon kami magse-celebrate, kain, swimming, pasyal, lahat-lahat na. Sama kayo ha. Guys, nandito na tayo sa Seda. Dadating lang natin 1:30. So, wala naman masyadong traffic, maaraw. So, ito, check-in na tayo. Ayan, apat kami. Pasok, fifth floor. Fifth floor kami. Malapit tayo sa pool. So ito guys, nandito na tayo sa room. Deluxe room sa Seda Hotel, Manila Bay. Twin bed na isang queen tsaka double. Bed check. Oh, yung bined check. Tsaka check in na tayo. Wala pang 2 o'clock. Very good. So ito guys, nanghiram tayo ng pang golf dito kasi meron silang small golf course dito. Try natin muna kasi hindi naman tayo nag-golf eh. Kung sports ba natin to, may sports natin to eh, di laruin natin. Oy! Hindi ka na, diretso tira ko. Uy, uy, yung bola natin. <laughs> Napupunta. Uy, uy. Eh, lakas! Baka mawala yung bola. <laughs> Ito na punta. Oh, no! Ah, ah, wala yung bola. Lapit lang yan. Ooh! Ayan, si Red naman. Ay, huwag mo lalaksan ha. Huwag mo lalaksan ha. Ayun, ganun lang. Ayan, malapit na. Eh, ba't ganyan? Oh, yung pasok. <laughs> So ito guys, ito ang isa sa pwede nyong gawin dito sa Seda. Practice ng mga swing-swing, mga short swing. Kala mo alam eh, no? Alam mag-golf eh. Ito, nasa mall na kami. Bale, may daanan sa Seda, papunta dito sa Ayala Mall. Ayan, mall na agad paglabas. Ayan sila.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
So guys, nasa landmark tayo ngayon. Ito. Pakita ko mga nabili nila. Ayan. Tapos pupunta na kami sa food club, buffet dinner. Yun ang pinaka-dinner birthday ni Freda. So nandito kami ngayon, kumain kami sa food club dito sa Ayala by the Bay. Ito kami, yan. Yan, patapos na kami, hindi ko na na-vlog kasi siyempre, bakbakan agad dito eh. Pagkapasok, wala ka na magagawa. Hindi ko na makaka-video dito. Maraming kumakain.
Kamukha niya si Kea Boy! Wow!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Make a wish! Wish mo na! Happy birthday po and God bless!
Thank you. Ayan, oh, try me. Na-spell namin yung red niya. Rotating, ano yan, umiikot yung ball. Rotate mo red. Ayan, oh. Tapos mag-spell kayo ng name dyan. So guys, baba lang tayo dahil may padala yung mga friends ni Freda eh. So ito, nakuha na namin yung padala na ni Sel.
Uy, Miss
Na may birthday. Meron kaming donut ngayon.
Thank you!
Malayo pinagdaanan nito eh. Nagkasira-sira ang pagkakaibigan.
Good morning guys, dito tayo sa buffet breakfast ng Seda. Ayan si Red, ayan si Nganga, si Freda kumukuha ng food. Pakita ko sa inyo yung mga kinuha natin. Ayan, tapos ayan, kumuha na siya ng fruits. Ano mga pinagkuha mo dyan? Kuha tayo ng taho guys. Kuha tayo ng sago. Kuha tayo ng arnibal. Last one, arnibal. Ayan yung taho natin. Ay, sige, thank you.
Or ano to, 8 person.
Una nating titikman, taho.
Ito. Tatlo eh.
Tap.
Tatlo kasi maano, cappuccino. Sa bahay kasi.
Tanong mo, hindi mo na alam na ako tayo kape. Ito, cappuccino.
So good morning guys, nandito tayo sa pool ng Seda. So sabi nila, ano, children, ano daw to, kids friendly daw tong hotel eh. So talagang kids friendly. Kasi ito, pakita ko sa inyo. Oh, ayan oh, ang daming kids. Oh, ang daming naliligong kids. Oh, ang daming bata. Sa ano to eh, parang fourth floor tong, fifth floor. Tapos ito yung sa katabi, tabi siya ng Ayala Mall by the Bay. So may connecting ano dyan, bridge. Yun lang. Sige, ligo na ako. Ayan siya may birthday kahapon. Kasi November na ngayon eh. Kahapon October pa, birthday niya pa ngayon, wala na talaga. Kasi November na. Oh, shower. Freestyle. Ayan, nag-freestyle na. O, laban tayo, laban. So ito, nasa pool kami. Swimming kami ni Red.
Tara na, punta tayo sa baba lang. Yan, baba ulit tayo sa ground floor. At dito tayo sa restaurant sa baba kakain ng lunch. Ito yung restaurant nila sa baba. Ang restaurant nila, Misto. Misto Restaurant. Isa lang restaurant nila dito kasi katabi nila yung Ayala Mall by the Bay.
Ano kaya alam mo? By the Bay ka na naman.
Ayala Mall by the Bay yan. Ayala Mall Manila Bay ba yan?
Manila Bay. Ayala Mall Manila Bay.
Ah, Ayala Mall Manila Bay. Complimentary bread. So, ika-cancel na lang namin yung order. <laughs> Busog na ako rito.
Ah, perfect.
So, ito yung order ko. Truffle pen ito eh. Ayan. So, si Preda, ito rin sa kanya, ano to? Aglio olio. Aglio olio sa kanya. Kala red. Ano ba kala red? Ah, kare-kare. Kare-kare pala ito. Magano tayo, bebe? Tekken.
Ayaw nga, nakalimutan mo na yung Tekken. Ayun, palagi ko natalo si Daddy.
Ikot-ikot kami sa Ayala Mall. Dito kami sa pinakataas. Ay, dito sa Habis. Bili akong NBA cards.
Bakit?
Pupunta sila sa Mars. Ayan na. Ano daw? Japan Games daw. Oh. Ayan oh. Kaming board. Mili ka.
Dapat.
Mga pang Japan na games. Ayun, pang Japan ba yan? May aso pa. Unahan sila ng aso. Yung mga laro sa Japan. Ano pa tayo? Walk-walk kasi marami tayong kinain eh. Laki ng tiyan ko eh. Ano, nasa ano tayo, Sun Garden sa ano? Sa taas.
Wala. Swimming ako.
Ah, garden dito, sa taas. Ah, dito kayo mag-anuhan, sa sweetan. Huwag natin sila istorbohin. O, saan ba tayo tumawid?
Hindi, lumapit ka.
Dito tumawid tayo. Tapos, ayoko, malulula. <laughs> Malulula ako.
Lumapit ka.
Malulula ako, glass kasi. Ay, ang park nila sa gitna. Oh, kunwari, may drone tayo, drone. Ay, ang park sa gitna. Oh. Tingnan natin yung cinema. At may banderitas.
Avatar na?
Fiesta. Ay, hamster.
Ang cute! Anong gawa?
Meron.
Ay, naglalaro. Ah, parang super park.
Ah, oh, alam na namin yan.
Uy! <laughs> Labaro!
Marami pa ng laruan dito. Ito na lang, popost na lang ako.
Aray, magkakanin pala siya.
Walang muna kami sa bakery nila dito kasi pag 6 p.m. na, 50% na yung mga tinapay nila doon. Open, say cheese! Wala. <laughs> Hello? Ay, meron. <laughs> Meron tao. Got the goods. Ito yung nakuha natin, 50%. Yung 100, 50 na lang. Morning guys. Dito ngayon tayo sa buffet breakfast ng Seda. Misto Restaurant dito sa Seda.
So ito yung kinuha natin. Kain na kami. So guys, kumuha tayo ng tinapay. Buffet bread tayo ngayon. Buffet bread. Laro muna kami PlayStation. Wala kasing PlayStation sa bahay. Laro kami ng Red Tekken. Laro muna kami. Isang Tekken na labanan lang. Ano ka? Yoshimitsu? Si King. Ito na, laban kami. Ako si King. Si Red si Yoshimitsu. Pili ka lang ano. Battleground. Uy! Oh, durog ang ulo. Oh. Wasak. Boom. Oh. Ay, patay ako. Oh. Bali. Bali. Oh, bali. Patay ka. Ako una nanalo. First win. Uy, lakas. <laughs> Patay, durog. Oh. Ay, lakas. Halika dito. Halika. Ay, nako, naabutan. Uy, puporma ka pa. Uy, patay ako dun. Kaya makabawi. Nanalo pa. Sinipa. KO, isa pa. KO. Dapat ganyan, bebe, sabay-sabay. Dalawa, ganyan. Ito, suntok kasi ito. Dito, PC pa. Pwede mo i-mix. Magkakasunod, sabay siya. Guys, uwi na kami. Uwi na kami. Uwi na kami, guys. Uwi na. Uwi na kami.